Gusto ko lang maintindihan, ano bang nilabag mo?
Napakaliit na tampuhan lang po ng kasama naming guardians.
Eh, kasi ganito po yan, sobra-sobra na po yung ginagawa niyan, tsaka yung kanyang asawa po. Ilang beses po namin niyang pinatawag pero hindi naman po siya humarap. Yun pong aming vice president po dyan sa Mauban, ipagdadaan po, binabastos po niya, ay babae po yun. Yes, sir.
Tinanggalan niyo siya ng dangal. Pinuntahan niyo siya sa lugar, pagkatapos tinanggal niyo yung tato. Bakit? Pag-aari niyo ba yung tato na yan? Sagutin mo. Yung ginawa ninyo, galit ako. May pang-aabuso eh. Ronald, hindi tama ang ginawa ninyo.
Hindi naman po namin, sir, pinilit yan eh.
O sige, ganito ha, hindi pinilit ha.
Talagang...
Ikaw ba hindi pinilit o pinilit?
Oh, yes, sir.
Sandali, pinilit ka ba? Hindi.
Pinilit po, sir.
O ayan, pinilit mo yan. May abogado ba kayo?
Meron po, meron.
Eh kung may abogado kayo, anong pinagagawa ng abogado niyo? Hindi sinasabi sa inyo tama. Hinatak niyo para burahin ang tato. Anong ibig sabihin nun? Labag sa kanyang kalooban. Umuubo ka ba o talagang, talagang sinadya kang inuubo dahil natakot ka na?
Hindi, hindi po. Sadyang masama po.
Ako po si Roderick F. Miranda, nang galing pa po sa bayan ng Mauban, Quezon. Ako po ay dating nakabilang po sa Reformed Philippines Guardians Brotherhood Incorporation. Ako daw po ay minilabag na sa bylaws ng Guardians na aking kinabibilangan. Ako po ay sa pilitang pinuntahan sa aking duty bilang traffic enforcer ng bayan ng Mauban. Binurahan po at binidyohan at pinicturan at kinalat po nila sa social media. Ang hindi ko lang po matanggap yung ginawa nila sa akin na pagbibideo sa oras ng trabaho ko sa bilang traffic enforcer sa bayan ng Mauban, sa tapat ng simbahan, na kinalat pa nila sa social media, na naka-apekto sa aking pagkatao, nakakasira sa imahe ng aking pagkatao yung ginawa nila sa akin. Ang hinihingi ko pong tulong ay mabigyan ng hustisya yung pagkakalat nila sa social media ng aking pagkatao.
Itong ginawa sa iyo, ano bang nilabag mo? Gusto ko lang maintindihan. Ano bang nilabag mo?
Actually po, Sir Bentulfo ay napakaliit na tampuhan lang po ng kasama naming guardians.
Mm-hmm.
Na ang gusto nilang palabasin po ay humarap kami kay Kapitan Cordonal ng Solida, Barangay Solida.
Mm-hmm.
Pinuntahan po ako noong May twenty ng bandang alas singko ng hapon sa bahay po namin na inuupahan ko po.
Mm-hmm.
At pilit kaming paghaharapin ng Mag-asawa na aming nakakatampuhan dahil tinulungan namin para sa kanyang kaso na hinaharap sa kanyang mga, sa kanyang kapatid po.
Mm-hmm. Okay.
And then, pangyayari po yun ay naging bahagi ng paninira sa aming mag-asawa, sa Guardians, sa Reform.
Mm-hmm.
Kaya kami ay biglang pilit na buburahan po nung araw na yun, May twenty-one, kinabukasan po.
So dahil di lang pagkakaintindihan yung mag-ibig sabihin, nagkasagutan ba kayo? Meron kang ginawa na medyo napahiya yung guardian? Yung tanong ko sa iyo, ano bang ginawa mo na medyo pag may paglabag na binurahan ka ng tato, nakikita, binidyohan pa nila?
Sabi ni President R R, yung papapahiya ko daw po sa kanila, pambabastos daw po.
Mm-hmm. Anong pambabastos ang ginawa mo na sinasabi nila rito? Gusto maintindihan.
Kasi po, yung chat ko po ng bandang alas dose ng madaling araw, nag-chat po ako kay Founder R R ng President of National at kay Sir B.
Nag-chat ka? Kanino ka nag-chat? Mm-hmm.
Wings, Vice President ng National.
Mm-hmm.
Nang sabi ko po sa chat, ako hindi pa po handang harapin si Marilu Cantoja,
Sino si itong Manilikantuhan na to?
yung aming pong adapt po sa Guardians, adapt, yung bagong pasok po sa aming grupo.
Yung ano? Anong adapt? O, ika-adapt nyo lang. Mm-hmm. Ikaw ba'y nakipag-away? Nagkaroon ng kaguluhan?
Wala po, sir.
Meron ka bang nilabag na medyo nakipag-away ka?
Wala po, sir.
So ang paglabag mo lang, sinasabi mo, hindi ka humarap.
Opo.
Kanino ka hindi humarap?
Doon po kay Marilu Cantoja.
Sa kabilang linya, ang National President Reform Philippine Guardian Brotherhood Incorporated. Si Ronald Gacasan, nasa linya ng telepono. Ronald, nandito yung isang miyembro ninyo at nagrereklamo po siya sa kahiyaan ng ginawa raw ng inyong mga miyembro. Binurahan ninyo yung tato, eh, tapos pinost niyo pa sa social media, inekis niyo. Ano po ba diyang samahan ninyo na baka parang pati ito, eh, pwede niyo naman siyang itiwalag sa pamamagitan ng pagpo-post na lang na hindi na siya miyembro. Bakit kinakailangan videohan niyo at tapos burahin yung tato? Ako'y nagtataka lamang sa ginawa ninyo, pagmamahiya na to. Pakipaliwanag nga nito, Ronald.
Eh, kasi ganito po yan, sobra-sobra na po yung ginagawa niyan, tsaka yung kanyang asawa po sa kapatiran po. Ilang beses po namin yung pinatawag pero hindi naman po siya humarap. Ngayon, nagpunta na rin po kami sa barangay, is uh, hindi rin po siya humarap. Hanggang sa nagdesisyon na po yung Board of Trustee, yung nagawa na ng resolution dahil ng ilang beses na pong ipinatawag, is hindi naman po siya naharap sa amin.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
So, ngayon, sabi niya, bias daw po kami. Sabi ko sa kanya, pinuntahan namin siya sa bahay na kung, kung talagang para mawala yung bias, doon na lang tayo kay Kapitan para may mag-mediate doon sa mga ginagawa po nila.
Okay.
Hindi naman po sila dumating at kung ano-ano pong mga step po ang uh, natanggap po namin na masasama.
Okay. Alright. Alright. Okay. Okay. Sige, una sa lahat, gusto kong, gusto kong suriin, ano, ano yung masamang pinagsasabi? Anong napakalaking kasalanan sa pinagsasabi Eh, yung pinagsasabi, kinakailangan may ebidensya tayo, naka-video ba yan? O di naman kaya, nag-post ba siya sa social media? Eh, simple lang naman, gusto kong maintindihan anong krimen, anong pagkakasala doon sa kanyang pinagsasabi.
Yun pong aming Vice President po dyan sa Mauban is lagi po niyang uh, pagdadaan po, parang binabastos po niya, ay babae po yun. Kung ano-ano pong mga pinagsabi.
Ano pong, si, ano pong sinasabi niyang pambabastos doon sa opisyal ng inyong Guardian National President, ito, ito sa Philippine Guardian Brotherhood? Anong pambabastos tulad ng?
Katulad ng mga hindi daw po, hindi daw po sila susunod sa mga gustong mangyari. Kaya nagpunta po kami dyan para linawin po namin sa Mauban kung ano ba yung tunay na, na pangyayari.
Ah, okay. Okay.
Kasi nasa Constitution and bylaws po namin yan.
Oo. Okay. Walang problema po, um, you know, sa inyong sinasabi rito, Ronald, you know, sa mga constitution and bylaws. Lahat naman, pag may, pag merong nasa incorporated, ano, or korporasyon, tulad ng sa inyo, may constitution and bylaws.
Opo.
Pero yung constitution and bylaws ninyo, paglabag dyan, di naman siguro katumbas ng parusang ginawa ninyong pamamahiya, e ekis ninyo sa pagkatao niyo na.
Yes po.
Siguro doon sa kanyang gawain, doon nyo lang siya paparusahan sa pamamagitan ng pagtitiwalag sa kanya. Pero yung pagkatao na mismo, tinanggalan nyo siya ng dangal.
Yes, sir.
Pinuntahan nyo siya sa lugar, pagkatapos tinanggal nyo yung tato. Bakit? Pag-aari nyo ba yung tato na yan? Sagutin mo.
Yan po, sir.
Ay, nako, makinig ka, Ronald, ano?
Eh, yes po.
Hindi ko kilala yung inyong Philippine Guardian Brotherhood kung sa kabutihan ba yan. Makinig ka. Sa susunod, kayong lahat, sasabihin ko sa inyo with due respect, alam ko ang mga constitution and bylaws. Alam ko pagrehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero wala kayong karapatan mamahiya. May karapatan kayong disiplinahin sa pamamagitan ng pagsususpinde, tanggalan siya ng kanyang posisyon, or ideklara niyo siya na wala na siya sa inyong miyembro. Pero, yung ginawa ninyo, buisit ako, galit ako. May pang-aabuso eh. Wala na sa kapangyarihan ninyo puntahan sa kanyang lugar pagkatapos, ayan, burahin yung tato. Katawan niya yan eh. Naintindihan mo ba?
Yes, sir. Naintindihan ko po.
Ngayon, ang ginawa ninyo, hindi ako pabor dyan. Bakit? Bastos na yung ginawa ninyo. Pwede nyo naman ipatawag at pagsasabihin, kung hindi na po sumipot, padalhan nyo ng sulat, ideklara nyo na sa inyong website or sa inyong Facebook page na wala na siya kasa sa ginawa niyang hindi maganda.
Kasi, sir,
Pero ang pagpapakita nito, para kayong nagdidisiplina, nagkakastigo na kayo. Iba yung disiplina. Eh, ibig sabihin, binibigyan niyo siya ng due process.
kasi may
Ang due process, hindi ganon. Hindi yung tatanggalan mo ng tato.
pinatawag po.
Ikaw ba'y nung tinanggalan ka ng tato, nagboluntaryo ba yon o labag sa iyong kalooban?
Sir, excuse me.
Labag po sir kasi binatak ako sa simbahan.
Alam mo, hinatak nyo sila. Ang dapat nyo ginawa, Mister Ronald, makinig ka, ano?
Excuse me, sir.
Excuse me, sir.
Ginawa nyo na lang, sabihin nyo sa kanya, pabura mo na lang please lang yung tattoo mo. Kung, uh, kung hindi, uh, pwede naman kami magbura. Voluntaryo. Bago nyo siya ganyanin, humingi kayo ng pa- pahintulot na paburahin niya lang ang tattoo. Voluntaryo niyang ipabura yung tattoo. Kung hindi siya, kung mahihirapan siya, kayo magbura ng tattoo, pero hindi naman ganun sa publiko, tapos ipapost nyo sa social media. May karapatan kayo kung kayo'y binastos. Kaya sinasabi mo, laging binabastos, hindi sumusunod sa utos, hindi na siya karapat-dapat maging miyembro. Ngayon, yung pinuntahan nyo sa trabaho na mga kabrother ninyo, hinatak nyo para burahin ang tato. Anong ibig sabihin nun? Labag sa kanyang kalooban. Umuubo ka ba o talagang, talagang sinadya kang inuubo dahil natakot ka na?
Hindi, hindi po. Sadyang masama po yung ano ko. Sadyang masama po yung ano ko. Pasensya na po.
Okay, sige.
At, uh, medyo...
Pakisabi it, ito, Ronald, hindi tama ang ginawa ninyo.
Sir, sir, kasi sa ano po, sa Constitution and Bylaws po namin, sir, may, may ano po kami dito, na once na siya tinanggal namin, pati po yung kanyang karga, is uh, iikisa namin.
Alam ko ang Constitution and bylaws na? Oh.
Yun po yung may waiver po silang, may, may waiver po silang pinirmahan.
O di dapat ganito muna, Ronald. Ay, hindi, ay, alam ko, Ronald, ang gusto ko lang sabihin dito, tawagin niyo siya para sabihin, pwede bang pakibura na yan ang uh, tattoo na yan? Kasi hindi ka na miyembro. Ngayon, kung hindi mo kaya, tutulong kami magbura ng tattoo. Hindi yung sapilitan, hahaltakin niyo siya doon sa nagta-traffic. Abay, kung sa akin yan, may tama na kayo eh.
Hindi naman po namin, sir, pinilit yan eh.
O sige, ganito ha, hindi pinilit ha.
Talagang, oh yes, sir.
Ikaw ba hindi pinilit o pinilit? Sandali, pinilit ka ba? Hindi.
Pinilit po, sir.
O ayan, pinilit mo yan. Nagsasalita. O, pakinggan mo muna rito, ano?
Marami po magpapatunay, sir.
Uh, Ronald!
Sir, maraming magpapatunay.
O Ronald, ito ay abogado to para sabihin sa iyo.
Oo.
Si Attorney Melanio Batas Mauricio, para maintindihan ninyo, abogado na to, batas na to ha. Hindi ito yung mga constitution, constitution ninyo. Hindi naman kayo Republic of the Philippines eh. Buisit.
Aba eh, sa totoo lang po, pagka ang isang tao ginawa ng anumang bagay ng kanyang kapwa na walang pahintulot o di kaya tumututol yung taong gagawa ng anumang bagay ng kanyang kapwa, ang tawag po dyan, grave coercion. Article two eighty-six, grave coercion. Ayan po binabanggit dyan. Shall be imposed upon any person who without any authority of law shall by means of violence, threats, or intimidation. Eh, ito po hindi, hindi lamang po intimidation. Abay, pinilit, hinaltak mula doon sa pagtupad sa tungkulin sa gobyerno at pagkatapos pinuwersang tanggalin yung tattoo at pagkatapos
Pinost pa sa social media yung kanilang pagbura ng tato at uh, yung sinasabing uh, ito pati yung video.
yun. Yeah. Well, grave coercion po yan at pagkatapos cyber libel po yan na po pwedeng maparusahan ng hanggang labindalawa hanggang labing apat na taong pagkakabilanggo sapagkat yung pong ginawa nilang yan, pagpo-post sa social media ng kanilang pamimilit, pananakot at puwersahang pagtanggal ng video ay nagbigay ng hindi makatwirang kahihiyan Diyan po sa nagrereklamo sa atin, Ginoong Ben Tulfo, mga kababayan.
Ay, ayun, okay. O ngayon, Mister Ronald, narinig mo ba ang sinasabi ng isang abogado?
Yes, sir.
Ngayon, may abogado ba kayo sa inyong korporasyon na sinasabi mong Constitution and Bylaws? Kasi ang Constitution <laughs> ninyo, bylaws ninyo, walang kinalaman yan. Ang totoong konstitusyon ay konstitusyon sa saligang batas natin. Yan ang ina ng mga batas. Ang sa inyo, napapaloob lang yan sa inyong mga miyembro na lang, pero hindi nyo pwedeng pilitin. Kaya huwag mo pagmamalaki yung sinasabing Constitution and Bylaws. Baka hindi mo naintindihan, hindi pwedeng gamitin yan. O, gusto mo sagutin si Attorney Batas Mauricio. Sige, matiwi- mga tuwiran ka.
So, ayun po, attorney. Kasi yan pong mga yan, bago po nagdaan po yan sa doktrina at saka sa orientation. Ipinaliwanag po namin sa kanila kung ano yung mga papasukan nila po sa kapatiran.
Sandali po. Wala pong kinalaman yung inyong pamimilit at paglabag sa batas sa doktrina ng inyong organisasyon. Magkaroon po kayo ng doktrina, pero susunod po kayo sa batas. Hindi po po pwede magdodoktrina kayo at pagkatapos labag sa batas. Grave coercion po yan eh, ang binabanggit niyan. Pagkatapos ipopost nyo sa social media, cyber libel po yan. Hindi po po pwedeng mas mataas yung constitution and bylaws nyo sa mga batas at saligang batas ng Pilipinas. Magkakaproblema po kayong lahat dyan sa inyong ginagawa.
Ang intention lang naman po, nung nag-post po siguro dyan sa social media, is yung ipabatid po doon sa mga membro na hindi sila basta-basta makagawa ng kasalanan base sa sa sinasabi namin pong Constitution and bylaws. Yun lang naman po yung ipinararating din po namin na no connected na siya sa Reform P G B I.
Narinig mo, attorney, sa pangangatiwiran, ayaw pa rin talaga. Tigas pa rin ang bumbunan eh.
Eh, mabu- mabuti nga po, hindi na connected kasi pagka ganito, mga lumalabag sa batas, anong pangalan nito? Reform P G B I.
Mm. Mm.
Reform pa kayo, ha? Eh, medyo problema tayo dyan.
Reform.
Ronald, di ba yun yung, yun yung problema ninyo dyan? Nag, nagsisikap kayo na magkaroon ng organisasyon pero lumalabag sa batas. Ano ituturo nyo? Anong reformation meron kayo dyan? May problema tayo dyan. Tiwali yung ganyang klase.
Oh, narinig mo, Ronald.
Yes, sir. Opo.
Ronald, pwede kayong ireklamo sa Securities and Exchange Commission eh.
Attorney.
Alam niyo ba, ay pag nareklamo kayo, sabit pati ikaw, lahat kayo ng mga opisyalis dyan, sa ginawang paglabag, pinagpipilitan mo, Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide, netwide, napapaganto ng Department of Justice at dinemanda kayo. Ngayon, uubuhin ka ngayon sa takot.
Hindi po, hindi po.
Kasi sasabihin ko sa'yo, makinig ka, ano, hindi namin tinatanggalan kayo ng pangil.
Sadyang, uh, ano po, yung sorry po. Yes po.
Wala talaga kayong pangil pagdating sa ganitong klaseng sistemang gawain. Yung galawan ninyo, illegal eh. Baka siguro kailangan nyo ng abogadong gagabay sa inyo eh. May abogado ba kayo?
Meron po, meron.
Eh kung may abogado kayo, anong pinagagawa ng abogado niyo? Hindi sinasabi sa inyo tama. Mukhang nagkulang din ang abogado ninyo, attorney. Oh, yun, may abogado raw sila. Ni hindi man lang sila <laughs> in-advisean.
Well, pagka may abogado po yan, ang sasabihin po ng abogado, Ginoong Ben Tulfo, mga kababayan, at kayo po dyan sa Reform, ano yan, P G B I, Abi, tutulungan po kayo ng naaayon sa batas. Hindi itong ganitong pababayaan kayo. Pagka po gano'n, ang abogado yun, pinababayaan kayo, lalo na alam niyang lumalabag sa batas, magkakaroon din po siya ng pananagutan. Bakit po? Ay nilalabag niya ang kanyang lawyers oath pagka hindi siya nagsasalita na mali ang ginagawa po ninyo. Paglabag po yan sa napakaraming batas sa Republic Act one oh one six five, yung pong Cybercrime Law of the Philippines, kasama niya ng cyber uh, libel. Pagka po ganyan, ay nako, mabuti pa po eh, siguro humanap po tayo ng ibang magbibigay sa atin ng mga payo upang mas maayos ang takbo ng ating pagtupad sa mga layunin ng inyong organisasyon.
Una sa lahat, para magbago kayo, aminin nyo ang pagkakamali. Yung taong ayaw umamin ng pagkakamali, pagigiitan, mauulit ang pagkakamali. Siguro dito, Ronald, ano, gamitin mo ang programa namin para ito.
Pasensya na po kayo.
Dito ka manawagan sa miyembro ninyo na huwag nyo nang uulitin itong ginawa ninyo. Hindi ko kinukonsinte ito si Roderick kung may nilabag na sabi natin uh, yung mga patakaran ninyo dyan. Hindi ko kinukonsinte yan. Importante lahat kay disiplinado, pero dito nagkamali kayo.
Excuse me po.
O ngayon, manawagan ka sa mga miyembro ninyo, ito ay ang pagkakamali. Huwag lang uli mag-cross ang landas natin, uulitin nyo to, ay hindi na kita sasantuhin kasi hanggat may bitag, bibitagin ko kayo, may paglabag sa batas to. So ngayon, magsalita ka na, ayusin mo, tuwirin mo. Okay, bibigyan kita ng pagkakataon, magsalita ka.
Sige po. Uh, sa lahat ng mga member namin sa Luzon, Visayas, Mindanao. So siguro uh, ayusin ayusin natin, ilagay natin sa tama yung ano, yung uh, pagiging uh, pagpapatupad natin kung ano man yung uh, nakasaad sa ating Constitution by law. And then siguro yung uh, wag tayo magpadalos-dalos ng mga desisyon, uh, intindihin muna nating mabuti kung ito ba ay makakasama sa ating mga sa ating kapatiran, especially sa mga member na sumusunod sa atin. So kung kung kami man po ay may nalabag sa karapatang pantao, ay ipagpaumanhin po ninyo at siguro ito po ay dalalaang ng uh, aming gustong maisaayos yung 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 kahanayan namin, ay siguro nag na, na over ano din po kami dito, sir. So sa mga member ko po, sa mga officer, ibayuhin natin na maging maayos po yung pagpapatupad ng ating mga tungkulin.
Okay. O ikaw naman, Roderick, may sasabihin ka.
Opo. Opo.
Sir Ronald,
Sige, magsalita ka, narinig ka.
Yes, sige po. Na, nakikinig po ako.
lahat po ng sinabi niyo ay nirespeto ko po bilang guardians po dahil ito po ay galing Cavite chapter po, hindi po galing Mauban chapter. Adapt niyo lang po ako. Ang sana binura niyo po itong pong kabila, Reform P G B I lang po. Hindi po lahat ng tattoo ko binurahan ninyo. Eh paano naman po yung kahihiyan kong natanggap? Sa Luzon, Visayas, Mindanao, maraming guardians at international, maraming nakakita sa aking pagkatao na ginanon niyo po ako. Pinost niyo po ang video ko at saka mga picture ko. Kasama po dapat ang asawa ko ng burahan na yun. Nagtataka po bakit hindi niyo binura ng asawa ko. At ako lang po ang pilit niyong binurahan.
Hmm. Kayo magmisis, kayong magmasawa.
Nasa asawa, kasama po yung asawa ko sa post nila sa social media na wala na po sa Guardians at parehas pong buburahan nung araw na yun.
Mm-hmm. O yan, Ronald, narinig mo ba ang sinasabi niya? Eh, siya naman, kita mo magalang pa rin siya kahit na pakikipag-usap sa inyo, kahit na ginawang pamamahiya, pamimilit, ito'y medyo magalang pa rin. Nandoon pa rin kanyang respeto. Eh, alam niyo yung sinasabing due process, kinakailangan talaga marinig natin magkabilang panig, hindi yung chismis. Kung hindi man nagpakita sa barangay, tinawag niyo to the last minute, maximum, yung sinasabing maximum tolerance, kasi kung wala kang ebidensya malimit sa chismis lang, huwag niyong gagawin uli at yung halutin, nagta-traffic pagkatapos sapilitan yung papunta sa gilid, buburahin niyo para namang baka yan tinataan, nilalagay niyo ng tatak eh. Ganito na lang, Ronald, iiwan ko muna to. Sana nagbigay ka ano to, linaw na to sa mga pangyayari na to, hindi na mauulit. Maraming salamat sa iyo, Ronald, ha?
Yes, sir. Maraming salamat din, sir. At uh, sana, yan po kay ano kay Bro Lion, sana uh, mag pagka po yung ano, wag na wag na lang po ng pansinin yung ano, yung mga member po doon sa ano, yung kung sa kwan magalangan na lang po respeto sa bawat isa.
Okay ka na. Gusto mo magsampa ng kaso?
Opo.
O di, tutulungan ka naman magsampa ng kaso. Pero nasa sa iyo yun. Usap na lang tayo sa baba, ha? Okay?
Opo.
Alam ko, nagdadamdam ka pa, masakit yung nangyari sa iyo. Ganun pa man, pinakinggan ka namin, pinagtanggol ka namin dahil dito, sa nag-iisang pambansang sumbungan, walang sino man at walang puwang ang anumang iba't ibang uri ng pang-aabuso tulad nito sa kapangyarihan. Tulong, serbisyo may tatak. Ito, Tatak Bitag. Ako si Ben Tulfo, Tatak. Hashtag, ibabitag mo.